O friendship, baka hindi mo pa ito nakikita.
Hindi rin ako.
O di ba nakatanim lang sa pason, naka-plastic dahil umuulan. Ayaw nating masira yan. O di ba sayang din. Kaya may balot na plastic. O di ba kita nyo? O may bunga na, malapit nang mahinog. At itong isa, tingnan natin sa baba. May isa pa akong binalot. Balutin natin para hindi siya masira. O di ba? Sayang naman. Yan, may plastic tsaka clip.
Ayan.
Ayan o, oh. Bunga.
Ayan.
Ayan. Ayan.
Ayan pala. Mm.
O, pitasin mo na.
Tips para hindi mabulok at hindi mauod ang bunga ng balimbing.
Ito na yan.
O, tingnan mo.
Nakatanim lang sa paso, ah. Oh.
Ganyan pala. Ang bango.
Oh.
Mm.
Yan, pero dalawa pa. Masarap din na rin yan. Kainin nyo na lang sa bahay. Ayan. Dalawang puno. Oh, yan, picture mo siya.
Teka, picturean din kita na.
Balimbing! Itaas mo. Uy, nakikita niyo ba yun?
Pasok mo.
Ayan, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Ilapit mo.
Mm.
Ayan, diba? Balutin natin. Para hindi mabulok. Ayan. Yan. Yan na.
Mm.
Safe na ang ating uh, ano to, garanate. <laughs> Yung aso tumatahol. Ayan, oh. Ayan. Grabe. Ang hirap mag voice over dito. Ang hirap mag live. Oh, puro manok at ibon. At aso ang naririnig. O, di ba meron pang isa, oh.
Ito pang isa, o di ba? Hinog na hinog na. Sarap ng pitasin at kainin ang balimbing. O di ba? Balimbing, garanate ang tawag natin dito sa ating probinsya. Di ba? Maliit pa lang na puno ay may bunga na. Mas dadami siguro ito kapag uh, tumagal-tagal ang puno na ito. Magbibigay siguro ng maraming bunga, o di ba, mga friendship, saan pa tayo? Kaya magtanim-tanim na para meron tayong libreng pipitasin sa ating bakuran. Diba? Ang sarap-sarap naman nito. Matamis na maasim-asim. O, pero maganda ang vitamin C na prutas sa ating katawan. O, di ba? Don't forget to like and follow.